Dagat.
Dagat. Para di sa mata.
Ate, nasa... Papasok ako?
Eight na po kami.
Si, okay.
Wala.
Pagkan mo na ka na.
Ito yan. Tigda.
It's
Siamo in mare. Hi, Che. Nakataba.
Ciao, Mot Mot. Mot Mot.
Hi, Cindy. Rupert, hi. Si Gabriel. Hi, Gab. Hi, amo kang atikat.
I can't hi, hi,
Kaya ni munta na kayo banta din kakyalong. Buri, aburian mo kay Italia, Gab. Ah, buri mo kay ne?
Gab, babat may YouTube ba din nga kita mali?
Oh. Na, Gab. Gab, ah, buri mo kay ne ako. Ay, ni Gab, Gab.
Napapaklat, mother.
Tayo pang kakyalong. Na, Gab, buri mo kay ne? Wala pang kayabe mag-culture. Lalo pa rin. Uy, tanya, man. Nakilalantik mo.
Hindi mo kaya text message.
Ay!
Migising ko na, gising ako.
Tamang-tama sa...
Gusto mo ba dito?
Sì.
Ba't mo gusto?
Tamang-tama sa noo.
Perché piace qua?
Che gioco calcio.
Fredda.
Mamma mia.
Si Ate Olive.
Tawarin nga lahat ang pera.
Prego.
Sabi mo wala tayong pera niyan.
Ang ate. Oo.
Di chi è? Posso mangiare?
Wala ba? <laughs> Puro nga ay pera.
Sì. Ay.
Nakabili ka? Kanina?
Mm.
Hindi nag, ano ka?
Sarap.
Nag, nagtingin ka? Sabi Damit?
Oo, wala.
Bakit? Hindi maganda.
Sarap, ang lamig.
Hindi siya maganda.
Ano ba dapat? Sobrang.
Cheers.
Dad, come
Fragola yun.
International yan, alam mo. Yung mga, sig- halimbawa, Gab, tignan mo mga bata, Gab, oh.
Gabo, bisa katakan. Hindi na kang ragapsin ka.
Mamili na kagap-gap.
Ate, nandito.
Di ko sa?
Kaya sumangi dapat ng Radio Calabria. Pota pa mo akit mo.
Hindi tayo kakain, Dad.
Ha?
Huwag na tayong kumain.
Kami na lang. Tingnan niyo naman ako.
Sabi ko kay, magano tayo, mag-itos tayo. Sabi ko, lalaki ng mata niyo. Kain kami ng kain. Ayaw unang kumain, sabi ko. Pero pag ano naman, oo.
Nandyan na yung gutom. Yung mga T S.
Tsaka pag naka-front yung pagkain mo.
Sab di, sabi ko, ang kakain lang siya. Abay, nung kumakain na siya, eh, oo, sabi ko,
Makikita mo na yung love.
Kagabi nga ito. Pininit yung binigay mo.
ano, kunti lang, sabi ko, yung kunti lang na ganyan.
Hindi.
Nung naubos ko, kunti na naman. Isang kusa, <laughs> pagkatapos naubos, kunti na naman. Sabi ko, aba, parehas din, sabi ko. Ang mga damit ko, nagpuputukan.
<laughs>
<laughs> Sabi ko,
Ikaw, ate, marami kang mga iligan.
Ikaw nga, hindi ka man pa masyadong. Ako talaga lumolo pag...
eh, ang tiyan ko, ang
I think kaya kami sa akin. Mag-tour kami diretso. Check.
Ayun yung sense namin pa.
Kaya hindi kami pam. Di naintindihan ni ate yun.
Ara.
Nandito kami sa Mare. Basta itang kaan. Hindi nga niya ba yung balulag. Ayan, di Ryan.
Ba, nakalabas ng maga. Kalabas ng maaga, eh.
Si Aliyah, hindi ko alam.
Ba't may bit-bit ate may nagdadala ba?
Ayan, tagadala ng pagkain namin.
Saan?
Rasyon.
Kasama niyo siya sa airport, no?
Sino?
Tayo.
Oo.
Gabay, day!
Mamaya yung Reggio Calabria. Mag-iilaw na.
Aware do sa... Ngayon, nagpatulong kami sa mga Italiano.
Sarap kasi ito kumain.
Ayan na. Lumilitaw na yung mga ilaw
Mga ano, made in Italy.
Experience mo nga yun.
dun sa may Radio.
Oo, talagang...
Reggio Calabria.
Yung pagbisita minsan ni Amo, dalawang, dalawang beses ko, yung, yung sa kanya, pinatid sa akin yung B M W, no? Yung B M W, hindi yung pinaka-ultimo, yung mga recent na pinapa, pinapasa ko na.
Nauna.
Pero siyempre, yung ano, iba, ma, ma, iba't ibang maraming doon.
Siyempre, yung mga gadget, oh, iba yung...
Alam mo, alam mo,
Ah,
talaga yung mga B M W.
Hindi mangingis ka?
Automatic kaya na yung side mirror sa
Apay ko ya ate.
ligaya.
kanan. Oo, medyo aba,
Pagkapal.
Ay, binababa yan para makita.
bumababa para makita mo yung sa sa kan.
Galing, no?
<laughs> Ay, ganun din sa side mo. Yan ang experience ko sa B M W.
Pag-isa.
Poi, la seconda volta io parcheggio dentro sa sentro della kita mo, yes, talagang oh, yeah.
Na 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 na
Then, eh, di ba ka ng parcheggio? Kaya ako ba
na na na.
automatic pa.
Oo.
Eh, siyempre,
Ay, mo nga chulan ka, tita ko.
Automatic yung sabi.
iba rin daw.
Ngayon, ah, yun naman yun. Sabi mo yung automatic.
Mabasa yung pester mo.
Best sabi. Sabi niya, eh, excited siya.
Bye!
Eh, niya, nag-drive na ako.
Bye ko talagang lalawe.
Meng, sabi niya, mag-gear.
Pati rin ka mag-anak na sa Nanton?
Mag-gear ako. Sabi niya, pero yung ano lang, no?
Eh, kung bubukulat man din. Eh, ka mag-friend.
Bak.
Siguro lawin kay pester ko.
Eh, automatic. Ngayon pala, um, eh, siyempre mangamba ako
Lawin ko muna yung ning may interest ni nawera ko.
Mm.
dahil to, di ba, nachaklat?
Pero ikaw lalawin.
Ngayon pala sabi, tinuro din sa akin, pag daw automatic ang dala mo, wala na, kalimutan mo na
Ah, aruan na tulog na,
Ate po, yung
yung first time mo.
buonanotte.
Wala na.
ginawa ko kanina,
Dito na lahat ang gawa.
Dito po
leche flan.
Ayun ang sabi mo, ilak.
kami matutulog sa mare.
Ayun.
Ayun ang na, ano ko, na-experience ko din sa
Brad, dressing na.
Daw.
No, one.
L G Meto, mami.
Pwedeng i-mix?
Eh, ano sa forno, sa vapor.
Wow, manyaman.
Ah, ako mag-guide.
Steam ko.
Bakit meron tayo sulong nga rin, no?
Yeah.
Wala man tiga Antipolo.
Ayan na.
Misterio.
Madalumdum na.
Merong light yan? Ko si Buya.
Si, parang nasa ano ka,
Hindi, kanina naman nakitang masala. Sabi ko panayan din.
Gusto ko ng tatlong beer, mama.
Sayang. Pero magkatara dito.
Pag hindi na po tamaan mukha ko. Kasi pagbukas ko, basag.
Ayan na, madalumdum na. Puro na, sulo.
Kapag ko, ah, sabi niya, ay, ayan,
Saan?
Gab-gab.
Lang rin na?
may nangyari sa'yo.
Saan mo?
<laughs> Oo.
Puputok yun ah.
Si Tumeng.
No, nandun kasi may nilagay kasi ako, nilagay ko doon.
Almarin lang Para kalit yun, may na.
Puputok yun. Ibig sabihin, pag nahulog yun,
Pumutok ako.
Agi sana na invertito, peng.
Tatlo pa.
Sasabog.
Marimla, ten.
Teacher!
Penantok na na.
Dito na disgrasya. Ang lakas ng
Hindi. Lakas na tatlo pa naman yun.
Ha?
Ito, angin niya di.
Tatlong.
Oh.
Ang lakas ng impact yun.
Angin niya itong dalaga na ito.
Oh, hindi na nga sila nagulat. Tinanong lang sa akin eh. Nasaktan ka ba?
Sinabi na, medyo makina Rose.
Sabi niya sa akin.
Ano?
Mama!
May papel.
Balot!
Dahil sopan me pa yan.
Balo mo, Gap, tanan nining babing mga yung Gap, per favore, oh.
Bring mo ne pa?
Bawal niya, sarap ning ginawa ni Ate Olive Tart.
Mama, paano may gawa niyan?
Ah, masarap, ma.
Opo.
Yung may ba sugar ng konti.
Ah, mali
Kaya gusto mo dat.
Kaso.
O baka lang hindi ka kakain.
Eh, eh, pat kami.
Sabi mo mamamatay ka. Oh, huwag kang kakain. Sabi mo kanina sa akin. Mama, pag pinakain mo ako, mamamatay na ako.
Konti, konti.
Ayan, Laura.
No, ah, ah, oh, mami.
Eh, pabene. Metiamo. <laughs> Kedishi.
Ah, kanina mainit eh.
Sabi ni Ryan, metiamo.
Sabi ko, pag mainit na gano'n, di tayo dapat kumain. Ngayon,
Sabi niya daw, mamamatay daw.